Hello guys! Sino mga taga-probinsya dito? Meron ba kayong ganito sa lugar nyo? So nakita ko tong video na to sa feed ko kanina lang. And ang creepy lang nung vibes. So ang kwento nung nag-upload ng video, pumunta daw sila ng Siquijor and night shift daw yung trabaho niya, eight p m. And nag-decide daw siyang magtrabaho sa balcony nung tinutuluyan nila. And then saktong four in the morning, nakita niya itong mga taong to. Nagpuprosesyon sila at nakasuot ng all white. So talagang ang creepy nung vibes. Parang kung first time mong makikita yung mga ganyan, parang iisipin mo multo or kulto yung nakikita mo, especially na nasa probinsya ka nga. And nagtanong din daw sila uh, the next day sa palengke kung ano ba talaga yung nakita or na-witness nila ng four in the morning. And ang sagot daw nung mga tao sa palengke, hindi daw sila aware kung ano yung nagpuprosesyon na yun. And yung isang babae daw sa palengke, hindi na tinapos yung video dahil natakot na din siya. And may mga nagko-comment din sa viral video na to na hindi din daw talaga sila aware kung ano ba talaga yun. Pero ang sabi ng ilan, yung may mga alam talaga when it comes sa mga ganyan, wag daw dapat matakot dahil normal daw to sa ilang probinsya, sa Siquijor at sa Cebu. Ang tawag daw dito ay Dawn Rosary. Ayan. So normal daw to, huwag matakot. Medyo creepy lang talaga yung costume nila na naka all white talaga sila. Dahil kung lagi kang nanonood ng mga K M J S or mga horror movies, eh, iisipin mo talaga eh may something or connected sila sa kulto. Pero again, normal daw to sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. So kung kayo ay pupunta sa Siquijor or kung saang probinsya man yan at may ma-witness kayong ganyang klaseng prosesyon ng four in the morning, eh huwag kayong matakot, huwag kayong mabahala dahil hindi sila multo or hindi sila kulto. Kayo ba, meron ba kayong ganyan sa inyong probinsya? Comment down below.